Nagbaba ako ng pagkain mismo dito sa customer. Pagkain, titikitan niya ako. Bawal daw.
Hmm?
Bawal. Hindi, ayan sila. Ayan sila. Hindi vlogger, pre. Patunay lang to, pre.
Yan, yan, yan nasa poste, video mo.
Yan.
Yan.
Ay, yung poste na yun. Okay, sir. Hindi ako naka, hindi ako nagparking doon, sir. Andito ako sa kabila. Andito ako, walang walang ano dito. Nagbaba lang po ako, nagbaba. Ah, dito lang ako nagbaba lang ako dito, ha. Dito wala, wala nakalagay na sign parking, no parking. Andito ako, andun yung babae. Ang sign dito dapat dito, oh. Dito ako nakapwesto, yan. Walang no parking, no loading, no unloading dapat nakalagay. Tapos manghuhuli sila basta-basta. Aba.
Dapat pare sa T V mo ka na nag-apply.
Aba. Eh, dapat aksyonan tong mga to, matanggal sa trabaho, sir. Hindi maganda to. Ayan. Pamunuan ng Parañaque, lungsod ng Parañaque. Hindi tama to. Yun lang panawagan ko dito. Maninigit ka, no loading, no unloading. Kaya nga ayaw matanggal eh. Takot nga eh. Hindi nga, ayaw matanggal. Hindi. Kaya nga, pakita muna nilang order. Sige sir, makakarating sa pamunuan ng Parañaque to, sir. Makakarating to, sir. Nagbaba lang na pagkain. Inabot, nag-abutan kami dyan ng babae. Tapos hulihin agad ako. Ba, hindi na po siguro tama.
Ah, yun na lang.
Hello sir, magandang umaga.
Hello po. Good morning po.
Apo sir, tama po?
Yes, sir. Uh, pa-
Apo sir, Brother Matt po ito, staff ni Congressman Bosita.
ay, yes, sir. Opo.
Apo sir, ah, nagkausap po kami ni Congressman kagabi at uh, sinend niya sa akin yung video, nakita po niya yung nangyaring panghuhuli po sa inyo.
Good morning. Opo.
Saan lugar po ito, sir?
Ah, sa Asiana, Asiana po. Sa Sinukat Building po, corporate.
Sir, natikitan po ba kayo?
Opo, sir. Kasi po, ano sir, ganito sir, ayaw ko sana magpatigil, sir. Kasi nga po, wala pang thirty seconds, sir, eh. Kasi nag-abot lang talaga ako ng pagkain, sir. Po.
Papadalan ka namin kung magkano yung babayaran mo sa lokal na pamahalaan ng Parañaque City.
Opo, sir. Salamat po, sir. Opo.
At kami po, kami po sa R S A P, kami na po ang bahalang umaksyon dito. Kasi ang pinagtataka namin nat namin dito, brother, kung kayo ay nag-drop off doon, da, tapos wala, kumbaga wala namang signage na nakalagay, mako-consider dapat yun na i-allow.
Apo, sir. Opo. Opo.
Di po ba?
Yun na nga po, sir, eh. Opo.
Kasi kung hindi nila i-ano yun, kawawa yung mga motorista na may pasahero na doon bababa.
Opo, sir. Marami, opo, sir. Marami talaga rider na ano, sir, na nagre-reklamo, sir. Ako lang po talaga yung pumalag sa po banda.
Okay, sige sir. Salamat po. Ingat po kayo.
Okay, sir. Salamat po. God bless po.
Hello sir, magandang tanghali po.
Po? Yes po, magandang tanghali po.
Apo, sir, si Brother Matt po ito. Sir, natanggap niyo na po yung pinadala po ng aming office sa inyo?
Ay, wait lang sir, silipin ko lang malapit.
Apo, pacheck po sa inyo, sir.
Ah, wait lang sir.
Bali yan po sir ay one five po, isang libo po para dun sa violation. Yung five hundred po ay para sa notaryo po at dun sa pina-L B C po ninyo.
Okay po. Ay, opo sir, dito na po.
Apo.
Nakita ko sa Gcash po.
Ay, okay, good. Sir, pag nabayaran niyo po sa Parañaque City Hall, paki-update po ako, paki-forward na lang po ng resibo.
Salamat po.
Salamat po.
Sige sir, sige sir, sige po. Salamat po, maraming salamat po.
Okay, ingat po kayo sir, ingat po. Tawag lang anytime.
Okay po.
Salamat sir, salamat po.
Okay po. Sige po, sige po.
Hello po Sir Ray, good, good morning po.
Good morning.
Apo, sir, i- ibigay ko na po yung telepono kay Congressman.
Good morning. Opo, opo, opo.
Okay po, thank you po.
Chief, good morning.
Sir, good morning, sir.
Oo. Nakarating pala sa iyo yung tungkol doon sa Parañaque na yung security guard, yung tinikitan yung rider. Tama ba?
Opo, sir. Opo, sir.
Ina- Inaksyonan mo na.
Napigalitan ko nga. Tinuruan ko. Eh, tinuruan ko, sir. Tinuruan ko. Ang sabi sa akin, sir, sir, meron naman po kaming ano, specific na, na parking para sa delivery. Sinabihan daw niya yon na doon mag-park. Hindi, nag-aabot lang ako ng pagkain.
Hepe, without bias, pag tiningnan mo yung mm, bersyon ng magkabila, tama yung rider.
Sabi ko sa
Sabi niya, nag-abot lang ako.
yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Tapos yung sinasabi mong no parking, wala naman dito sa area na to. At ako, hindi ako nagparada. Nag-abot lang ako ng pagkain.
Yan ang sinabi ko kahapon, sir.
<laughs>
Yan ang sinabi ko kahapon, sir.
Oo.
Kaya sabi ko, antayin natin pagka, pagka si Colonel Bosita nagsalita sa akin ng ano, ng kung ano gagawin ko sa'yo, ipatatawag uli kita. Sabi ko lahat, lahat ng Asyana ina, inaangal sa akin.
Ganito,
May tinanggalan na ako dyan, sir, tatlo eh.
oo. Kasi kung titingnan mo, Hepe, parang sumosobra naman yung mga security guard.
Yes, sir. Yes, sir.
Diba? Eh, ang luwag, sana, Hepe, kung masikip do sa lugar, eh, medyo mabibigyan natin ng punto eh.
Yes, sir.
Ang luwag-luwag naman.
Yes, sir. Yes, sir.
Diba?
Yes, sir. Yes, sir.
Oo. Ilang ba ang deputize mo, Hepe, sa security guard?
Almost thirty yan, sir. Yes, sir.
Sabi mo, wala naman tayong kinakampihan. Doon lang sa tama.
Opo, sir. Opo, sir.
Eh, paano ang gagawin natin, Hepe, sa mga delivery riders? Sasabihin mo ba sa customer ng delivery riders, ma'am, sir, bantayan nyo dyan. Pagtapat ko, ibabato ko sa'yo. Sambutin mo na lang, ha?
<laughs>
<laughs> Di ba?
Isa pa sinabi ko, tanggalin niyo yung mga logo na yan. Hindi hindi kita tao, deputize lang kita.
Tama.
Tuloy kami nagpapakpakan dito.
Oo, tama. At saka, Hepe, ipaliwanag mo, doon sa kabilang side, no parking.
Opo, sir. Yes, sir.
Pero kahit sabihin na doon sa tinigilan ng rider ay may nakalaging na no parking, hindi pa rin valid ang apprehension kasi nga nag-abot lang.
Tama. Tama, sir. Tama, sir.
Di ba? Iba yung no parking, no stopping, magkaiba yon.
Tama, sir. Tama. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pati yung P I T S kahapon, pumunta sa akin, nakikiusap na kasi natikitan daw yung kamag-anak niya ng tao ko.
Oo. Ah.
Sabi ko, umalis na kayo. Ayan nyo, ilang beses na kayo nirereklamo ng R S A P. Kadena kayo ng kadena ng motor sa taas.
Ganito, Hepe, going back, ano, with all due respect, paki-suspendin mo yung paninikit ng enforcer para medyo matuto.
Yes, sir. Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay. Okay, salamat.
Yes, sir. Thank you, sir. Thank you.
Okay, okay, bye-bye.
Nag-i-inspection kasi ko, sir.
Okay, salamat, Hepe. Salamat.
Thank you, thank you.
Okay, bye-bye.
Isang linggo, baka pwede na.
Parang may na isang linggo, Hepe. Mga one month.
<laughs> Sige, sir.
Ha?
Sige, sir. Sige, sir. Sige, sir. Mali ang huli talaga, mali.
Oo, ah, binigyan na namin ng pangmulta yung rider.
Sabi ko kay Sir Matt, tulungan ko na lang eh.
Eh, sobra-sobra na yung tulong mo eh. Hati tayo.
Hindi, ako bahala sa'yo. Sagot kita.
Ala. Kape na lang.
<laughs> Kita eh. <laughs>
<laughs> Once H P G, once H P G, always H P G.
Hindi, ali. Ha? Oh, yes. <laughs>
Diba?
Yes.
Oo. At uh, salamat on behalf of riding community. Salamat at uh, ina-address mo agad yung ganyan. No?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Oo. One month.
Sige.
Hindi naman sweldo ang hindi naman sweldo ang aalisin mo sa kanya.
Yes.
One month suspended ang paninikit niya. Pwede na yon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Wag one week.
Approve, sir.
Pag one week, brother, Tiger, pag one week, parang kinikiliti mo lang.
Oh, sige, sir. <laughs> Sige, sir.
Ah?
Sige, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Yan naman ay walang, walang personalan yan at hindi ko naman kilala yung bata mo.
Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At yung rider, hindi ko din naman kilala.
Yes, sir. Yes, sir. No problem, sir.
Salamat.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, may magkape na lang tayo sa isang araw after budget hearing.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you.
Okay, bye-bye. Bye-bye.
Hello po, sir. Good afternoon.
Hello sir, good afternoon po.
Apo, sir, nangangamusta lang po ako.
Ah, okay na po sir. Ah, nabayaran ko na po kahapon sa City Hall ng Parañaque po.
Ay, okay, good. Sir, ibalita ko na rin sa'yo.
Opo.
Ano po, ah, tumawag po kani-kanina lamang si Hepe po ng Paranaque.
Opo.
And ah, nangako si Hepe na bibigyan niya po ito ng kaukulang pansin at aksyon at bibigyan ng karampatang parusa itong nasabing enforcer.
Opo, opo sir. Salamat po.
Okay po.
At uh, bigyan ng action.
Ah, sir, mag-ingat po kayo at tawag lang po sa office anytime, sir.
Po.
Basta nasa tama po.
Okay sir, okay sir, okay sir. Maraming salamat po. Opo, opo.
Okay, sir. Okay, ingat po kayo.
Thank you po.
Ingat po. God bless po.
Okay po, kayo din po. Ingat po. God bless. Thank you po.
Okay po.